So good day everyone! Welcome for another video. Tayo po ay tutungo na sa chapter seventeen ng The Voice, Speech and Song entitled Ang Salita ng Katotohanan. Samahan niyo po akong pag-aralan ito upang atin pang lubos na maunawaan ang mga bagay na nanggagaling sa Panginoon. Malinaw na tinukoy ang katotohanan. Ang bugtong na anak ng Diyos ay dumating sa ating mundo upang ihayag ang katotohanan sa kaibahan ng kamalian. Ang nakapagliligtas na katotohanan ito ay dapat nating ihayag sa ating pananalita at sa tulad Kristong pag-uugali. Ang katotohanan ay hindi kailanman naglaho sa mga labi ni Kristo. Ito ay malinaw na tinukoy sa mga salita, sa mga gawa, sa Espiritu. Mga kapatid, dito no, mapapansin natin kung papaano si Kristo ay nagsalita. Malinaw niyang sinasabi ang katotohanan. Malinaw niyang itinutukoy kung ano ang tama at ano yung dapat sundin ng mga tao. Nang pinadala ng Diyos ang kanyang kaisa-isang anak sa mundong ito, ipinaliwanag, ipinakita sa kanyang buhay ang mga katotohanan na napakalaking kaibahan sa kamalian upang makoreksyonan ang mga tradisyon ng mundo na kung saan ito'y nagdudulot ng pagkawasak ng kaluluwa. At kinakailangan din nating ipahayag ang katotohanan sa ating buhay na mayroong pananalita na kagaya ni Kristo na pag-uugali. Dahil ang katotohanan kailanman ay ito'y nagbibigay ng payo at gabay sa ating buhay. At ito'y naway malinaw na ating ipamalas at ito'y ating itukoy sa mga salita ng Diyos dahil pinapakita dito yung katotohanan ay siyang buhay na walang hanggan. Lambing sa tono ng tinig. Sa lahat ng kanyang pagtuturo, ipinakita ni Kristo ang dalisay walang halong mga prinsipyo. Hindi siya nagkasala, ni nasumpungan man ang daya sa kanyang bibig. Patuloy na dumaloy pa, uh, mula sa kanyang mga labi ang mga banal, nagpaparangal na katotohanan. Nawa, ito po yung ating maisabuhay sa ating araw-araw na pamumuhay. Habang tayo ay naninirahan dito sa mundo, nagpa-practice lamang po tayo paano magsalita ng malumanay na boses. Ihingi po natin yan sa Panginoon. Ipanalangin po natin iyan upang ito po'y tumimo sa ating mga puso at ito'y maipakita natin sa ating mga gawa. Na kailanman ang ating Panginoong Hesus ay hindi nagkasala sa puntong ito. Bagkus siya ay naging halimbawa natin upang atin siyang masunod at binibigyan niya tayo ng kapangyarihan na makasunod sa kanyang mga kalooban.
Nagsalita siya na hindi kailanman nagsalita ang tao, na may kapighatiang nakaantig sa puso. Siya ay napuno ng banal na galit nang makita niya ang mga pinunong Hudyo na nagtuturo ng mga utos ng mga tao para sa mga doktrina. At nagsalita siya sa kanila na may otoridad ng tunay na kadakilaan. Sa kakilakilabot na kapangyarihan, tinuligsa niya ang lahat ng maarting intriga, lahat ng hindi dapat na gawain. Nilinis niya ang templo mula sa polusyong ito dahil nais niyang linisin ang ating mga puso mula sa lahat ng bagay na may anumang pagkakahawig sa pandaraya. Ang katotohanan ay hindi kailanman naglaho sa kanyang mga labi. Walang takot na inilantad niya ang pagpapaimbabaw ng saserdote at pinuno, Pariseo at Sadusyo. Dito makikita natin kung papaano sinasaway ng Panginoon ang kasamaan, na ipakilala ang kasalanan na ayon sa kanyang pangalan. Tingnan natin, isipin natin, ang ating Panginoong Hesus ay ating pag-asa para maging malinis po tayo mula sa kadumihan ng kasalanan. At wala po tayong magagawa sa ating mga sarili, bagkus ang kalooban lamang ng Panginoon ang tangi nating pag-asa na masunod. Ang kanyang biyaya ang siyang ating kalakasan upang masunod nga natin ang kanyang kalooban. Dahil ang katotohanan kailanman ay hindi naglaho sa kanyang mga labi. Ipinahiwatig ito ng may takot at panginginig. Bagkus, sa buong mundo mga kapatid, nalalaman natin na habang tayo nakatira dito sa mundong ito, ang ating Panginoong Hesus ang ating halimbawa. At walang takot na inilantad ni Kristo ang pagpapaimbabaw ng saserdote at pinuno, Pariseo at Sadusyo, upang maipakilala sa kanila na yung kanilang mga ginagawa sa kanilang mga sarili ay napakalaking kasalanan. Hinahari nila ang pride. Sa ating buhay, baka ito'y ma-adapt din natin. Nawa, isipin natin mabuti ano yung nararapat, ano yung katotohanan na dapat nating panghawakan. Dahil marami ngayong dinadaya ng kaaway. Bigyan natin ng pansin ang bawat liwanag na ating nalalaman upang ito'y maging ilawan sa madilim nating landas. Gayahin po natin ang ating tagapagligtas kung papaano siyang magsalita, kung papaano niya inihahatid ang katotohanan. Katotohanan sa wastong liwanag nito. Ang mga salita ni Kristo ay hindi bago. Gayunpaman, dumating ang mga ito ng may puwersa ng paghahayag sapagkat ipinakita nila ang katotohanan sa wastong liwanag nito at hindi sa liwanag kung saan itinakda ito ng mga guro sa harap ng mga tao. So, ipinahayag ni Kristo ano, ang katotohanan na malinaw, na maiintindihan ng mga taong nakikinig nito. At na wasto itong niyang ipinahiwatig sa kanila. At alamin natin na ang mga salita ni Kristo ay hindi bago. Gayunpaman, ito'y nagbibigay kagalakan sa mga puso ng tao. At ito'y tumitimo o ito'y tumimo sa kanilang isipan upang dalhin ang malaking puwersa ng paghahayag sa mga tao.
Nawa ay angkinin natin itong ganitong uri ng katotohanan o ganitong uri ng pag-uugali at ma-adapt ito ng mga Kristiyano sa mga panahon natin ngayon. Dahil nalalaman natin na papalapit na po ang wakas. At habang tayo ay naghahanda sa kanyang pagparito, kinakailangan na maipabatid natin ang katotohanan, lakaran natin na may katapatan ang bawat katotohanan na pinagkaloob niya sa atin. Mali na pagkakakilala sa katotohanan. Nakapagbukas sana siya ng mga misteryo na gustong tingnan ng mga patriarka at mga propeta, na ang pag-uosyoso ng tao ay naiinip na ninanais na maunawaan. Ngunit kapag hindi nauunawaan ng mga tao ang pinakasimple, malinaw na ipinahayag na mga katotohanan, paano nila maunawaan ang mga misteryo na nakatago sa mortal na mga mata? Hindi hinamak ni Jesus na ulitin ang luma, pamilyar na mga katotohanan, sapagkat siya ang may akda ng mga katotohanang ito. Siya ang kaluwalhatian ng templo. Mga kapatid, dito ano, pinapahiwatig na ang ating Panginoong Hesus ay maaaring magbigay sa atin ng mga misteryong bagay na maipaliwanag sa atin. Ngunit hindi yun niya ginawa. Hindi niya yun pinagkaloob sa atin yung mga misteryong bagay na mga upang maipabatid niya ang katotohanan. Bagkus maraming mga tao ngayon na hindi nga nila maunawaan ang pinakasimpleng liwanag na ipinabatid sa kanila ni Kristo. How much more sa mga misteryo? Kaya sa ating buhay ngayon bilang Kristiyano, unawain po natin, intindihin po natin ang pinakasimpleng liwanag na pina- pinagkaloob sa atin ng Panginoon. Kahit na nakakaalam ka sa napakaliit na liwanag nito, kinakailangan na maging tapat tayo dito upang mapagkalooban tayo pa ng more than pa na liwanag. At habang tayo ay pinagkakalooban ng ganitong mga liwanag, dahan-dahan tayo ay lumalago sa karunungan ng ating Panginoon. Isipin po nating mabuti, ano ba yung binubuhay natin? Ano ba yung ginagawa natin? O sino ba ang pinaglilingkuran natin araw-araw sa ating buhay? Naiintindihan po ba natin ang mga katotohanan? Ito po ba'y ating nilalakaran sa ating temporaryong pamumuhay? Dahil ang ating patutunguhan ay pawalang hanggan. Tayo lamang ay naghahanda sa kanyang pagparito at kung papaano tayo maging karapat-dapat sa kanyang paningin. Paano tayo maging karapat-dapat sa kanyang harapan. Nawa ay makita sa ating buhay ang karakter ng Panginoong Hesus upang tayo ay maging katanggap-tanggap nga sa kanyang harapan. Ang mga katotohanang nawala sa paningin na nailagay sa ibang lugar, na pagkamalan ng kahulugan at nahiwalay sa kanilang tunay na posisyon, siya ay humiwalay sa pagsasama, o pagsasama ng kamalian at ipinakita ang mga ito bilang mahalagang mga hiyas sa kanilang sariling maningning na kinang. Ibinalik niya sila sa kanilang wastong balangkas at inutusan silang tumayong matatag magpakailanman.
So ang Panginoon natin, mga kapatid, nagbigay siya ng katotohanan na napakasimple at malinaw na ipinahayag niya ito. At kaya kailanman ito'y hindi magbabago. Ito'y nawa ay tumimo sa mga puso ng bawat isa. Hiniwalay niya ang, ka, ang katotohanan mula sa kamalian dahil nga ginawa yun ni Kristo dahil maraming mga taong pinaniniwalaan ang kasinungalingan. Ginagawang katotohanan ang kasinungalingan. Hindi na nila makita, wala na silang spiritual discernment kung ano ang tama at mali. Dahil hinaluan ng poison ang katotohanan na kanilang dinadala. Dahil hinahayaan lang nila ang kaaway na sumanib sa kanilang isipan, mauudyok ng mga hindi kanais-nais na pag-uugali. Kaya si Kristo ay pumarito sa lupa upang ipakilala sa atin ano ang kasamaan, ano ang kasalanan upang atin itong maiwasan. Dahil sa buhay natin ngayon, hindi natin alam ano ang dapat natin gagawin kung tayo ay nagiging pabaya dahil hindi natin makokontrol ang ating isip, hindi natin makokontrol ang ating puso, kung ano ang tinitibok nito, ano yung laman nito. Bagkus ang, baya, ang biyaya ni Kristo lamang ang tangi nating pag-asa upang makamit ang mga bagay na kanyang kinagigiliwan sa atin. Tandaan din natin na sa ating buhay bilang Kristiyano, tayo lamang ay makiugnay sa ating Panginoong Hesus upang mapanatiling malinis ang ating mga puso at mapanatiling uhaw at gutom ito sa katwiran. At kapag ito'y nananatiling uhaw at gutom, tayo ay pabubusugin ng ating tagapagligtas. Anong gawain ito? Ito ay tulad ng isang katangian na walang hangganan na tao ay maaaring maunawaan o gawin ito. Tanging ang banal na kamay lamang ang maaaring kumuha ng katotohanan na mula sa pagkakaugnay nito sa kamalian, ay naglilingkod sa layunin ng kaaway ng Diyos at ng tao. At ilagay ito kung saan luluwalhatiin nito ang Diyos at magiging kaligtasan ng sangkatauhan. Ang gawain ni Kristo ay muling ibigay sa mundo ang katotohanan sa orihinal nitong kasariwaan at kagandahan. So tandaan natin, mga kapatid, na tanging banal na liwanag lamang o si Kristo lamang ang makakakuha ng liwanag mula sa kamalian. Dahil sa atin ngayong, sa mundo natin ngayon, mas pinaniniwalaan ang kadiliman, ang kasinungalingan kaysa sa katotohanan. Kaya ngayon, hinahalo-halo na nila. Ang kaaway, napakatalino, mga kapatid. Hinaluan ng napakaliit na poison ang katotohanan. That's why hinahalo-halo na ito hanggang ito'y ikamamatay din ng mga tao. Kaya ipanalangin po natin sa Panginoon na pure doctrine ang ating maipabatid na katotohanan sa kanila. Ang katangian ni Kristo ang ating ipakita sa ating buhay upang ang ating mga o ang mga katotohanan na ating nalalaman, ito'y kanilang maunawaan at makita nila ang ating Panginoong Hesus kung papaano niya kinukuha Ang katotohanan na hinaluan ng kamalian, hinaluan ng kasinungalingan. Kaya maging aware po tayo, maging mapagbantay, saliksikin po natin at manalangin po tayo. Isaliksikin po natin ang mga salita ng Diyos na nakiki, o ito yung ugnayan natin sa Kanya. Kaya sa pag-aaral natin sa chapter seventeen ng The Voice, Speech and Song, ang salita ng Diyos ang siyang katotohanan na naghahatid ng pabalit at kagalingan sa mga may karamdaman. At ito yung dapat nating panghawakan. Ang kanyang pangako ay hindi magbabago na kung sino man ang nagsusumikap na maangkin ito, bagkus magka- makakatanggap tayo nito. Pagkakaloob ito ng Panginoon sa atin. Kaya nga, malinaw na tinukoy ni Kristo ang katotohanan at ang bugtong na anak ng Diyos ang siyang nagbigay sa atin ng kaligtasan na upang ipahayag ang katotohanan sa gitna ng mundo ng punong-puno ng kadiliman, upang makita natin ang liwanag na kung papaano si Kristo ay nagpabatid sa mga tao. Bigyan pa po tayo ng kaalaman ng Panginoon patungkol dito. Masanay po tayong mag-aral ng kanyang mga salita upang ang ating mga pag-iisip ay laging nakaugnay lamang sa Kanya. Kaya muli, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig and God bless po sa ating lahat.
When he ran to me, he took me in his arms, held my head to his chest, said, my son's come home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, son, do you know I still love you?